Hi guys, ito nga pala yung bagong repair na bangka na aking naletteringan at dito nga pala to sa Barangay Lanot, Mercedes, Camarines Norte. Ito nga pala guys, bangka na to ay ginagamit nila sa pangingisda. Shout out nga pala kay Kuya Jewel at Ma'am Annalyn Jubiliano at maraming maraming salamat po sa tiwala.
Hello guys. Wala ko nagtataram ka na kaya, pre.
Pag-edit na.
Di ba na may buboy?
Di ba sa inota, may buboy, extra ka na.
Ha? Extra. Good, iling na.
Likod lang pinainom.
Patan.